For today's video, gagawa tayo ng mango with sago. Kasi ting mangga ngayon. So ito naman ang gagawin natin, mangga. Ayan, kanya-kanya ng tikim ang aking bunso. Oh, yummy daw yung aking pangalawa. Yummy daw.
Yummy?
Pati yung aking eldest, di talaga pahuli. So ito na nga pala ang ating gagawin, mangga. Bumili lang ako ng ano, isang kilong mangga. Tapos, yun, tinatanggal-tanggal ko na sa ano niya para i-blender na natin. Ayan, natanggal ko na lahat. Ilagay na natin sa blender. Nilagyan ko nga pala ng ano, kondensada. Pampalasa, pampatamis. Ito naman talaga nagpapadala ng lasa ang kondensada. Kahit anong brand, basta kondensada. So, i-shake na natin. Sa may gusto ng ano, blender, P M lang sa akin. Nasa TikTok ang link nito. So, okay na, na-blend na natin. So, ilagay na natin sa ating plastic. Ayun. Unti-unti na natin ano. Dito ang mahirap kasi yung sago, hindi siya nalalaglag. Kailangan pa sundutin. Sundutin! Sundot, ikot-ikot, ikot-ikot. Aray, yun lang ang hirap dito yung mag, ano, magtali kasi sakit sa kamay. So, okay lang kasi kaligayahan din ng mga Junakis na kumakain ng malamig. So, ito ng aking nagawa. Napakadami ng nagawa. Ayan na ang mango with sago. Napaka-yummy. Thank you for watching. Hanggang susunod.